Okay, what's up guys? Marbens Vlog here and welcome back to my channel. And for today's video, Pinoy pandikit, effective nga ba? Okay na, try natin, di ba? Okay, may binili pala akong ano guys, Pinoy pandikit sa Baclaran. Since may sapatos ako medyo natanggal na, hindi na dumikit sa ano talaga sa tela. So kaya bumili ako for only 35 pesos. Actually 3 for 100 siya, kaso nga lang isa lang talaga yung kailangan ko para lang dumikit yung sa sapatos ko. Okay. Ito'y gawang Pinoy, sabi ni Kuya kanina sa Baclaran. So, subukan natin kung gaano katibay ang gawang Pinoy na pandikit. Ayan. So, bali ito siya guys. Ayan. Ito siya. Ayan, Pinoy pandikit. Tapos ito siya. Tusok lang natin dito yung pin. Ayun. Yun, okay na. Tapos ito yung sapatos ko guys. Hala, dumikit. Oh, effective nga. <laughs> Hala. Hala. Grabe nga, dikit na dikit siya guys. Wait lang ah. Ayan, bali ito yung sapatos ko guys. Ayan. Umangat na siya. Kaya, nalagyan natin. Ayan. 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 Medyo umangat na siya. Ayan. Tapos, ayan. Hala. Di na siya. <laughs> Ba't di siya dumikit? Ayan.
Parang di effective. Hindi siya effective guys. Pero dito sa ano, sa bandang ilalim guys, dumikit siya. Pero yung dito, ayaw. Kailangan talaga tahiin. Ayun. So yun guys, kailangan talaga tahiin to. Pero dito sa bandang ilalim guys, na ano siya, nasolusyonan. Ayun. Dito lang talaga sa yung sa dulo hindi. Kailangan siya tahiin. Pero ano siya guys, sobrang dikit talaga siya. Baka ayaw lang talaga dumikit sa tela. So ayun nga guys. Thank you for watching. Bye bye.